Kung gusto niyo po uh, arugain ang inyong mga motor na Yamaha at sa paalagaan, siguradong sigurado dito kayo pumunta sa Yamaha San Pedro. At kasama namin si Repa Pip. Sir, anong pangalan mo?
Si Aldrin Mercado, sir.
Aldrin Mercado. Siya po ang S C dito ang namamahala ng mga spare parts. Makikita niyo po, napakaganda. Ngayon lang ako, Sir Aldrin, nakakita ng napakagandang ano ha, storage room.
Na parts room.
Oo, napakaganda, napakalinis. At punong-puno, siksik, liglig at nag-uumapaw ang mga spare parts. Sir, kung halimbawa, mga Yamaha lang ba ginagawa nyo?
Opo, sir. Ah, Yamaha three S po tayo. So, ang mga spare parts natin ay genuine Yamaha po.
Walang ano, fake, no?
Walang fake doon, sir.
Uh, baka naman, sir, masyadong mahal pag dito kami bibili.
Nako, kung meron tayong kaibigan card, makaka-discount pa tayo ng less five percent.
Ay, ang laki naman ng maidi-discount pala doon.
Opo. Tapos kung mga helmet naman ng i-avail, meron din, sir.
Ah, may helmet din kayo tinda.
Ah, ten percent discount naman yun, sir.
Anong klaseng helmet yan, sir?
Ah, mga H J C, meron tayo na, sir.
Ah, mga bigatin, mga bigatin, mga katormots.
Mm, tapos mga Yamaha helmets, meron din.
Ang magagandang Yamaha. Papakita ko rin mamaya sa inyo yan. Ah, kaya halimbawa, di, bukod sa mura siya, tapos makaka-discount ka pa, tapos original pa yung mga spare parts. Sa isang ka pa nga naman pupunta, ano.
Oo, sir.
Pero ang tanong, sir, baka naman kulang-kulang ang mga ano nyo.
Nako, sir, hindi naman. Lahat ng maintenance parts, kompleto tayo dito. At meron pa tayong mga, mga, mga gwapong mekaniko.
<laughs> Siguraduhin mo gwapo yan, baka pag inikutan ko mamaya, ah.
<laughs> Na magagaling yan, sir. Nako, sigurado yan, sir.
Tapos ano yung mga mekaniko nyo, talaga mga aral din, katulad ng mga iniikot ko sa Motor Central.
Oo, sir. So, ang Yamaha kasi ay meron tayong trainings na ginaganap dyan sa mga mechanics natin.
Oo.
So, talagang sure na maganda.
Y- yung, ano ba yung mga seminar, pinupuntahan nila yan, eh, no?
Opo, meron tayo niyan, sir.
So, yun na. Ang mga katormots, isipin nyo po, kompleto sila sa spare parts, uh, makaka-discount pa kayo kung may kaibigan card.
Mm.
Uh, tapos, mga genuine spare parts, talagang original. Uh, kasi pag mga fake yung bibili mo, saglit lang, masisira, eh, no?
Oo, sir. Masisira.
Masisira agad.
Masisira.
Tapos, gagastos ka ulit. So, mapapamahal.
Tas mas mahal pa. Mas mahal.
Ah, oo, yun na nga.
And
So, isipin nyo, nandito na ho lahat, kompletong-kompleto. Iikot ko kayo sa ano nila, sa parts room nila. Ngayon lang ako talaga nakakita ng ganitong uh, store na napakaganda, pati ng ano ng ano ba tawag dito, storage room nila, stock room.
storage room, stock room.
Napakalinis, siguro napaka mabait nito. Ha? <laughs> Baka mapagalitan ni A L C.
<laughs>
Kaya iimbitahin mo sila, sir, na pumunta dito sa inyo.
So, dito lang po kami sa Yamaha Motor Central San Pedro. Located po kami sa tabi po ng Meralco mismo.
Meralco San Pedro.
Meralco San Pedro.
Ayan mga katormots, kung ang Yamaha nyo mo, na, Yamaha, nang uutal pa eh, no? Yung Yamaha nyo po ay kailangan talagang alagaan ay, at may nasira man o ano, dito lang kayo pumunta sa mot, ay, Motor Central <laughs> Yamaha, ah, Y three S San Pedro. Thank you very much, Republic.
Thank you, sir.
Siyempre, inikutan ko ang branch nila ngayon at nandito tayo, napakagandang gawaan ng mga motor nila talaga, sobra. Nasaka ko dito sa branch na napakaganda, ang, ang linis, ang laki.
Yes po, pinapanatili po namin malinis po, sir.
Ayun, very good na very good to, sigurado sa after sales department. <laughs> Ngayon, sir, ano pangalan mo? Sir J R.
Opo.
Sir, bakit ako magpapagawa dito? Eh, ang dami naman pwedeng pagawaan ng motor.
Ah. Unang-una po, syempre, kami po mga mekaniko dito ay certified mechanic po, N C two holder. And then may mga training po kami sa Yamaha Planta po.
Ayun.
May mga training po kami.
So, you, every may seminar sila o training, pinapupunta kayo doon.
Yes po, opo.
So, lahat na may mga lumalabas na mga motor na bago na Yamaha, alam nyo lahat yun.
Yes po.
Yun, eh bakit pupunta pa kayo sa ibang mga store kung talagang master na master nila ang Yamaha, di ba?
Yes po.
Ilan ang mekaniko dito, sir?
Ah, five mechanics po.
Dami pa ng mekaniko na eh, hindi kayo maiinip at mahabang ginagawa.
Opo. Opo.
At sigurado kung gaano sila kagaling, ganun din kabilis. Hindi nga ba, sir?
Yes po. Opo.
So, yun, imbitahin mo sila, sir, kung magpapagawa sila sa inyo.
Ah, iniimbitahan ko po kayo na magpagawa po dito sa amin sa Yamaha Motor Central, San Pedro Branch. Ah, sinisigurado po namin na alagang kaibigan po kayo dito.
Iyon, alagang kaibigan dito sa Yamaha Y three S San Pedro. Nakita ko talaga yung ano nyo, branch nyo, napakaganda at napakalaki.
Yes, sir.
Magre-reopening ba kayo?
Yes, sir. This coming March twenty-three, twenty twenty-four.
March twenty-three, reopening po na. Ano ba ibig sabihin ng reopening?
Ah, magkakanta kami ng ano, motor show. Ah, magpaparada din kami, sir.
Ah? Kasi parang, rene, eh, ano na to, renovate eh. Dati kasi medyo parang luma na yun. No? Ngayon, ngayon napakaganda na talaga.
Type B.
Tapos napakaraming stocks, napakaraming mga spare parts. Talagang mahuhumaling kang pumunta dito sa Yamaha Y three S San Pedro. Bukod dun, sir, hindi, sa sobrang ganda ng store nyo, na shop nyo, hindi ba mga mahal ang mga motor nyo dito?
Um, sakto lang yan, sir. Gawa ng may long-term relationship kami na hatid sa mga aming customer.
Tapos ano ba dito, sir? Siyempre may installment at cash.
Opo, sir.
Tapos ano may ano mga ano nyo dito? Freebies nyo ba? May freebies ba kayo?
Yes, sir. Ah, kasama na dito ang three years registration, C T P L. Ah, may kaibigan card kami, sir, na discount card.
Ah, ayun yung sinasabi may mga discount card, ano?
Opo. Sa parts and services.
Tapos meron din kayo yung parang ano sinasabi nila yung forty thousand ba na assistance?
Up. Ah, mas na maano, sir, Service Plus kung tawagin yun.
Oo, Ano yung Service Plus? Ano nagagawa nung Service Plus na yan?
Ah, once na ma-accident sa mga motor, ah, may hatid kami na ano, sir.
Parang assistance na forty thousand nga.
Yes, sir.
O isipin niyo po yun mga kaibigan. Meron silang tulong pang ganun.
Valid for one year. Ah, nare-renew din siya, sir.
Valid for one year. Nare-renew sa. Ayun. Bukod, ah, ano ba yung freebies niya sa? Bukod dun sa mga yun, plate holder, may ganun din.
Pag once na, yes, sir, may plate holder. Tapos may, apo, three years, C T P S, kaibigan card.
Tapos yung L T O, three years. Tapos kaibigan card. Ano pa? Meron ba mga helmet?
Ah, may mga addition, ah, sa helmet, for ano lang yan, sir, installment.
Installment. So pag bumili po kayo ng, ng ano, ng motor, tapos installment, may libre kayong helmet.
Then,
Magandang helmet ba naman yun? Baka naman. <laughs> Ah, ma- ah, maganda ang design ng ano, ah, helmet ng Motor Central, di ba?
okay, sir, Motor Central. <laughs> Motor Central.
So, imbitahin mo sila, sir, na pumunta dito. At saka may page kayo, di ba?
Apo, sir.
Ayun, sa page mo, imbitahin niyo sila.
Um, please come and visit our physical store here at Motor Central Yamaha San Pedro.
Iyon.
Tapos may Facebook page, uh, Motor Central three S San Pedro.
Tapos, F B page. Iyon, i-like niyo po. Nandito yan. Meron ba kayong phone number na tinatawagan na pag mag-inquire o talagang F B na?
Opo, sir. Meron na doon sa F B.
Ah, sa F B nandun na rin.
Opo, kompleto na po doon, sir.
So, yun. Thank you very much uh, sa pagpapa-unlock.
Thank you, sir.
Napakahusay mo. <laughs> Yun, nakausap na po natin ang mga tao na nandito. Na- nakita nyo na rin ang shop. Kung talagang naghahanap kayo ng magagandang dekalibreng motor, pumunta po kayo dito sa Yamaha Y three S San Pedro. Kompletong-kompleto sila, pati mga spare parts kung magpapagawa kayo, napakarami at wala na talagang hahanapin pa. At ang mga mekaniko nila, mekaniko nila eh napakagagaling at napahu, napakahusay. Nagseseminar, nagte-training tuwing kailangan sa Yamaha. So, ito po si Toy Beats ng Usapang Tor Tormotz. Horns up and stay strong. Saan mo gustong tumambay? Di ba to saan may kumakaway-kaway, kumakampay, humahandusay sa sayo? Ikaw walang taya, siguradong panalo ka sa saya, sa inis. Hindi mo ba na-miss kung sino mabangis ang Diyos ng hinagpes? Pasok sa Toy Beats!
Usapang Tormotz! Usapang Tormotz!